Kumusta mga kasaliksik? Bumili ng bahay ang mag-asawa sa napakamurang halaga na talaga namang hindi nila inaasahan. Pero hindi pa pala doon natatapos ang sorpresa dahil nang pilitin nilang buksan ang isang nakakandadong kwarto ay nakita nila ang babago sa kanilang buhay.
Ano ba, David? Kailan ka ba talaga matututo? May asawa ka ng tao, bakit ganito ka pa rin? Buhay binata pa rin yung ginagawa mo.
Singhal ni Kara sa kanyang asawa noong gabi na umuwi ito na lasing na lasing at wala sa wisyo. Ano ba naman to si Kara? Minsan lang naman kami magkaayaan ng mga kaibigan ko. Pagbigyan mo na ako kahit ngayon lang. Di ba mahal? Doon na lang tayo, tara, matulog na tayo.
Mabuti sana kung totoo yung sinasabi mo, pero hindi eh. Ilang linggo ka nang lulong sa bisyo mo. Ano bang problema? May hindi ka ba sinasabi sa akin?
Napatingin si Kara sa kanyang asawa ng seryoso at napayuko naman si David.
David, ano? Magyuyukuan na lang tayo dito? Bakit hindi may paliwanag sa akin? May problema ba?
Muli pang tanong ni Kara. Eh kasi mahal, natanggal na ako sa trabaho ko. Malungkot na saad ni David.
Ano? Natanggal ka sa trabaho mo? Ano ba kasing ginagawa mo? Hindi pa nga natin natatapos bayaran tong bahay na to tapos wala ka ng trabaho ngayon? Saan tayo pupulutin ito?
Hysterical na pagsigaw ni Sarah sa kanyang asawa. Ginawa ko naman ang lahat eh. Pero may nakita sila na mas magaling sa kumpanya. Mas high-tech na daw yung panahon natin ngayon at hindi na daw ako nakakasabay. Anong gagawin ko? Kesa naman ipilit ko pa yung sarili ko sa lugar na ayaw naman ako, di ba?
Wala akong pake kung ipipilit mo yung sarili mo o sa hindi. Kasi wala namang mangyayari eh. Mawawalan tayo ng bahay kapag hindi mo ginawa yun. Hindi na nga tayo makapag-anak kasi ang kinikita mo ay hindi pa sapat para sa atin. Tapos ngayon sasabihin mo sa akin na wala kang trabaho?
Pasensya ka na mahal, ginagawa ko naman talaga yung lahat eh. Pinipilit ko ngang solohin na lang tong problema ko para hindi ka na mamroblema. Pagpapaliwanag ni David sa kanyang asawa. Tsaka di ba mahal, meron naman tayong ipon kahit papaano? Magagamit pa rin natin yun hanggat wala akong trabaho.
David, yung ipon na yun, 3 buwan lang ang itatagal para sa pagbabayad ng mga bills natin.
Pagpapayaman sa kanya, kaya sa huli ay nasasaktan niya lamang ang binubuo nilang pamilya ni Kara. At ngayon na wala na nga siyang trabaho, ay hindi niya na alam kung ano ang gagawin niya, kung saan siya pupunta at kung paano siya makakakuha ng pera para makakain sila ng kanyang asawa.
Kaya naman noong gabi rin na iyon ay naglakad-lakad siya sa labas ng kanilang bahay. Umaasa na magkaroon ng swerte na darating sa kanya para hindi niya na kailangan pa na alalahanin ang kinabukasan at para kahit papaano ay sumaya naman ang kanyang asawa. Sa kanyang paglalakad sa labas ng bahay ay maghahating gabi na nang may mapansin siyang isang matanda na naglalagay ng karatulang for sale sa kanilang bahay. Hindi talaga kilala ni David ang matanda na ito, pero pamilyar na ang mukha ng matanda dahil araw-araw niya itong nakikita sa tuwing papasok siya sa trabaho. Wala rin namang gagawin si David noong gabing iyon kaya naman nilapitan niya ang matanda at tinanong kung bakit niya binebenta ang bahay niya. Nay, kumusta po? Ano pong nangyari sa inyo? Bakit niyo po binebenta yung bahay niyo? Pagbating wika ni David sa matanda habang papalapit na ito sa hardin ng babae.
Magandang gabi rin, anak.
Pagsisimula ng matanda sa kanya.
Hindi ko naman talaga gustong ibenta sana tong bahay. Ang kaso nga lang ay wala naman ang titira dito. Alam mo na, mortal tayo at mamamatay na ako. Alam ko yun sa sarili ko. Sinubukan kong tawagan yung mga anak ko pero masyado silang busy sa kani-kanilang mga buhay. Kaya naman napagdesisyonan ko na ibenta na lamang ito.
Pero Nay, di ba ilang dekada na po kayong nakatira dyan? Maganda po sana kung mabebenta niyo yan sa taong malapit po sa inyo.
Alam mo nak, sa tagal ko nang nabubuhay sa mundong to, isa lang yung natutunan ko. Na lahat ng material na bagay sa mundo ay lilipas at kukupas din. Kaya masakit man para sa akin pero alam ko na ganito ang magiging tadhana ng bahay namin. Masaya naman na ako sa kung anumang bagay ang naranasan ko dito. At sa totoo lang ay wala naman akong hinihiling na malaking halaga para sa kung sino man ang bibili ng bahay ko. Basta ay makitaan ko lang sila ng mabuting puso, ay sa kanila na ito.
Nakangiting wika ng matanda kay David. Hindi maintindihan ni David kung mali ba ang kanyang pagkakarinig dahil lasing siya noong gabing yun. Kaya naman muli niyang tinanong ang matanda kung ano ang sinabi nito. Ano Nay? Ano pong ibig niyong sabihin na ibebenta niyo po yung bahay sa kahit na sino? Sa murang halaga? Tama po ba yung naririnig ko, Nay? Tanong ni David sa matanda.
Tama at mali ang naririnig mo, anak. Sabi ko, handa akong ibenta yung bahay ko sa murang halaga pero hindi sa kahit na sino. Siyempre, kahit papaano gusto ko namang alagaan din nila yung bahay na iiwan ko sa mundo.
Pagpapaliwanag ng matanda kay David. Magkano niyo po balak ibenta yung bahay kung sakali? Tanong naman ni David.
Bakit, nak? Interesado ka ba?
Nakangiting wika ng matanda sa kanya.
Naku Nay, kung alam niyo lang po yung pinagdadaanan ko ngayon, ayan po yung pinakamagandang bagay na pwedeng mangyari sa akin. Siguradong matutuwa po yung asawa ko kung sa akin niyo bebenta yan. Natatawang wika ni David. Lumalakas na rin ang loob ni David na magsalita ng ganito dahil na rin sa kanyang kalasingan. Pero kapag nasa tamang wisyo si David, ay hindi ito marunong makipag-usap sa mga tao ng diretsyo, lalo na sa mga taong hindi niya naman lubusang kilala. Pero tila ba swerte si David na sa saktong gabi ay nalasing siya para magkaroon ng lakas ng loob na makipag-usap sa tamang tao.
Nakikita ko sa'yo, nak, na mukhang mabuti ka namang tao. At sa tanong mo kung magkano ko to ibebenta, 20,000 na lang.
Nakangiting sagot sa kanya ng matanda na talaga namang ikinagulat ni David. Ano nay? 20,000? Hindi niyo po naiintindihan, yung 20,000 po ay para lang po yun sa pinto ng bahay niyo. Wala pong nasa tamang katinuan ang magbebenta ng 20,000 ng bahay nila. Sagot naman ni David sa kanya. Samantalang nginitian siya ng matanda.
Yung 20,000 na yun, nak, sapat na yon para mabuhay ako ng mapayapa sa probinsya. May naiwan kaming bahay doon sa probinsya tapos may mga alaga rin kami doon. Sa tingin ko, ayun yung pinakamagandang pagtatapos ng buhay ko kung sakali. Doon sa lugar na yun, na totoong kinalakihan ko.
Nakangiting wika sa kanya ng matanda. Kung ganun po ay pwede ko po ba kayong makausap kinabukasan agad? Isasama ko po yung asawa ko para po maasikaso na po natin yung mga papeles. At kung gusto niyo po, kami na rin po ang maghahatid sa inyo sa probinsya. Kung hindi po natin makukontak yung mga anak ninyo. Nanlalaki ang mga mata ni David habang nagsasalita.
Huwag mo nang abalahin yung mga anak ko. Sigurado namang hindi rin nila sasagutin yung tawag eh. Sige, bukas na lang. Hihintayin ko kayo dito alas 11 ng umaga, okay?
Pagpapaalam ng matanda at bumalik na ito sa loob ng kanyang bahay. Samantala, umuwi na rin naman si David at dumiretso na sa kanilang kama para matulog. Kinabukasan nang magising siya ay hindi niya malaman kung totoo ba ang naging pag-uusap nila ng matanda at pakiramdam niya ay isa lamang itong panaginip. Mahal, grabe yung panaginip ko kagabi. Parang totoong totoo eh. Pagsisimula ni David sa kanyang asawa na si Kara habang naghahanda ito ng almusal. Pero hindi naman siya pinapansin ni Kara. Kasi mahal, nakausap ko daw yung matanda na may-ari ng malaking bahay dyan, doon sa kanto. Kilala mo ba yon? Tanong ni David sa kanyang asawa.
Sinong matanda? Si Aling Mirna ba yung tinutukoy mo? Oo, kilala ko yan. Kilala yan ng lahat eh. Yan yata yung pinakamatandang nakatira na dito sa lugar natin. Bakit? Anong meron sa kanya?
Tanong ni Mirna sa asawa. Hindi kasi, nakausap ko siya kagabi, di ko alam kung totoo ba o hindi. Tapos sinabi niya na binibenta niya yung bahay niya sa halagang 20,000 piso. Sagot naman ni David kay Kara.
<laughs> Nako David, nananaginip ka nga. Sino naman ang nasa tamang katinuan ang magbebenta ng bahay na ganun kalaki?
Eh, itong bahay natin kung ikukumpara dun, wala pa sa 1/4 eh. Tapos nakikita mo ba yung hardin nila? Napakalaki nun. Kaya tumigil ka na sa ilusyon mo at maghanap ka na lamang ng trabaho.
Dahil sa sinabing ito ng kanyang asawa, ay saglitang napaisip si David kung ano nga ba ang totoong nangyari kagabi at napagpasyahan niyang ipagsawalang bahala na lamang ito dahil imposible nga naman na magkatotoo iyon na may magbebenta ng isang mansyon na bahay sa halagang 20,000 piso. Nang matapos ni silang kumain, ay napaupo si David sa sala. Tinignan niya ang orasan at nakita niya na mag-aalas 11 na. Malapit na ang oras na napagkasunduan nila ng matanda sa inaakala niyang panaginip. Wala naman sigurong mawawala kung itatry kong pumunta dun. Wika ni David sa kanyang isipan habang sinusuot ang kanyang tsinelas panlabas. Hindi ako makapaniwalang ginagawa ko to. Ganito na ba ako kadesperado? Walang-wala na ba talaga ako sa buhay? Wika ni David sa kanyang isipan habang naglalakad papunta sa kanto kung nasaan ang bahay ng matandang babae. At nang makarating siya doon ay hindi siya makapaniwala. Nasa labas ng pinto naghihintay ang matanda at nakatayo. Nakatingin ito sa orasan at tila ba naiinip. Pero ngayon ay hindi nalasing si David at wala na siyang lakas ng loob na makipag-usap pa sa kahit na sino. Masasabi na introvert si David at hindi siya marunong makipagsalamuha sa ibang mga tao. Kaya naman saglitan na lamang siyang tumayo sa tapat ng bahay habang hinihintay na mapansin siya ng matanda.
Oh, David, ikaw ba yan? Kanina pa kita hinihintay, nak. Ang usapan natin alas 11. Tignan mo ang oras. 11:30 na.
Sigaw ng matanda sa kanya. Ako po ba yung kinakausap niyo, Nay? Ibig sabihin hindi po panaginip yung kagabi? Nagugulo ang wika ni David sa matanda.
Ha? Ano sinasabi mong panaginip? Nag-usap tayo kagabi na dadalhin mo dito yung asawa mo, di ba? Para bilhin tong bahay ko. Nasaan na siya?
Naguguluhang tanong ng matanda sa kanya. Kasi Nay, hindi ko naman po alam na totoo po pala yung pinag-usapan natin kagabi. Ang akala ko po panaginip lang. Sagot naman ni David. Natawa ang matanda sa kanyang sinabi.
<laughs> Ano ka ba, nak? Kagabi ganyan din reaction mo. Hanggang ngayon ganyan pa rin reaction mo. Ang mabuti pa, tawagin mo na yung asawa mo para magkapirmahan na tayo.
Wika ng matanda sa kanya. At ganun-ganun lang ay umuwi ng masaya si David habang pinipilit na tawagin si Kara para sumama sa kanya. Kara! Kara, totoo nga! Totoo nga yung panaginip ko kagabi. Totoo nga nakausap ko yung matanda at binibenta yung bahay niya sa halagang 20,000 piso. Tara, samahan mo ako sa loob. Tuwang-tuwa na wika ni David kay Kara habang pumapasok ito sa bahay.
David, ano na naman bang kalokohan to? Ang sabi ko, humanap ka ng trabaho. Hindi yung lolokohin mo ko ng ganito. Wala akong oras para sa ganitong mga bagay, David.
Sagot naman ni Kara sa kanya, pero hindi na siya inayaan pang magsalita ni David at sa halip ay hinatak niya na ito papalabas ng bahay. Nang makarating sila sa bahay ng matanda ay nagulat si Kara na naroroon ngang naghihintay si Aling Mirna sa labas ng pinto.
Imposible, David. Paanong nangyari na ibibenta niya talaga yung bahay niya? Nasisiraan na ba siya ng ulo?
Uy, ingat-ingatan mo yung pagsasalita mo. Hindi nasisiraan ng ulo si nanay. Sadyang may napagtanto lang siyang mga bagay-bagay sa mundo. Alam mo na, karaniwang mga bagay na napagtatanto ng mga matatanda bago sila mamatay. Sagot ni David sa kanyang asawa. At nang makapasok na nga sila sa loob ay tumawag ng abogado si Aling Mirna para makausap tungkol sa gagawing pagbebenta ng bahay. Sa buong oras ng kanilang pag-uusap ay nanlalaki pa rin ang mga mata ni Kara. Hindi siya makapaniwala na magkakaroon sila ng isang mansyon sa isang iglap lamang.
At yan nga po yung mga kailangan niyong pirmahan. Pagkatapos ay kailangan niyo rin po maghintay ng isang buwan para po mapasa sa inyo yung pangalan ng titulo ng bahay na ito. Pagkatapos po ay legal lang sa inyo na to.
Pagpapaliwanag ng abogado ni Aling Mirna sa mag-asawang David at Kara. Okay po sir, noted po, naiintindihan po namin. Maraming maraming salamat din po sa tulong ninyo. Nakangiting sagot naman ni David. Kaya naman po, Aling Mirna. Welcome na welcome po kayo dito kahit kailan niyo po gustuhin. Wika ni David sa matanda habang nakangiti.
Naku anak, baka ito na yung huling pagkakataon ko na makita tong bahay na to. Wala na akong balak na bumalik pa dito. Gusto ko nang mamalagi na lamang sa probinsya at doon mamatay.
Puno ng pagmamahal na wika ni Aling Mirna sa mag-asawa.
Huwag naman po sana kayo magsalita ng ganyan, Aling Mirna. Kayang-kaya niyo pa po ngang maglakad-lakad. At totoo naman po yung sinabi ng asawa ko. Kung hindi niyo na rin po makontak yung mga anak ninyo ay pwede naman po kaming tumira dito kasama ninyo. Para kahit papaano ay may makakasama po kayo sa buhay.
Sagot naman ng babaeng si Kara. Pero hindi na nila napigilan ng matanda at bumalik na ito sa probinsya. Naiwan ng mag-asawang si Kara at David sa napakalaki niyang mansyon at hindi pa rin sila makapaniwala na sa kanila na ito. Pero hindi pa pala dito natatapos ang sorpresa. Dahil nang libutin na nila ang buong mansyon, ay may napansin si David na isang kandadong kwarto. Hindi naman ito nabanggit sa kanila ni Aling Mirna. At wala namang masama kung bubuksan nila ito dahil pagmamay-ari na nila ang bahay.
Hoy David, anong ginagawa mo? Baka may nakatago dyang multo o di naman kaya ay halimaw.
Natatakot na wika ni Sarah habang sinusubukan naman ng kanyang asawa na si David na buksan ang pintuan.
Ano ka ba? Ang tanda-tanda mo na, naniniwala ka pa sa ganun, Kara. Wala namang masama kung bubuksan natin to kasi sa atin naman na yung bahay, di ba? Sagot naman ni David habang sinusubukan pa rin na buksan ang kandado. Nang hindi niya ito mabuksan ay sinubukan niyang pumunta sa basement para hanapin ang susi. At nang makita niya na ang susi ay sinubok niya na itong ipasok sa padlock, kung saan ay nagtagumpay naman siya. Pagbukas ng pinto ay tumambad sa kanila ang napakaraming koleksyon ng mga antigong gamit.
David! David! Tignan mo yung figura na yun, oh. Yan yung figura na nakikita ko sa mga dyaryo. Milyon-milyon daw yung halaga ng mga yan.
Wika ng babaeng si Kara nang makita ang koleksyon ng mga figura na halatang antigo na pero nasa maayos pa rin kalagayan. Paanong aabot ng milyon-milyon yung halaga niyan? Eh mukhang lumang-luma na yan eh. Tanong naman ni David sa kanya.
Ano ka ba, David? Di ba yung tatay ko? Naghahanap din siya ng mga antigong bagay. Pero yung figura na yan, ngayon ko lang yan nakita sa buong buhay ko. Sa mga libro ko lang yan nakikita. At tignan mo kung gaano karaming figura yung nandito. Isang buong koleksyon.
Manghang-manghang pagpapahayag ni Kara sa kanyang asawa. Pero hindi pa rin naman maintindihan ni David kung bakit ganito kamahal ang mga figura na ito sa kabila ng kanilang luma na itsura. Anong gagawin natin dito, Kara? Pwede ba nating ibenta na lang to? Tanong naman ni David sa asawa.
Eh bakit naman hindi? Di ba nabili naman na natin tong bahay? At lahat ng mga bagay na naririto ay sa atin na?
Sagot ni Kara sa kanya. Eh pero may mga anak si Aling Mirna. Hindi ba mas magandang sabihan muna natin sila bago natin ibenta? Tanong naman ni David sa kanya. Saglitang nag-isip ang dalawa kung ano ang gagawin nila sa mga antigong bagay. Hindi naman sila sakim sa pera. Sa katunayan nga ay sobrang saya na ng mag-asawa sa mansyon na kanilang nakuha at hindi na sila hihiling pa ng kahit na ano bukod dito. Sige mahal, napagdesisyon ko na. Tatawagan ko muna si Aling Mirna sa kung anong gagawin natin sa mga koleksyon niya. At pagkatapos ay tawagan na rin natin yung mga anak niya para makahingi tayo ng opinion sa kanila. Nakangiting wika ni David sa asawa.
Oo, David, sa tingin ko, yun yung magandang gawin.
Sagot naman ni Kara habang niyayakap si David. Tinawagan nga nila ang matanda at tinanong ang tungkol sa koleksyon nito. Pero sa tawag ay wala nang pakialam ang matanda sa kung anumang bagay ang naiwan niya sa bahay. Kaya naman nagpaalam na lamang si David na hingin ang numero ng mga anak ng matanda para kahit papaano ay makapagpaalam sila kung ano ang gagawin sa mga koleksyong ito. Pero nagulat sila sa sinagot ng matanda sa kanila dahil biglang inamin ng matanda na wala pala talaga siyang mga anak at ang koleksyon na naiwan niya sa bahay na iyon ay ang koleksyon ng yumao niyang asawa.
Kaya naman ay ipinagwalang bahala na lamang ng mag-asawa kung ano ang gagawin nila sa koleksyon at sa halip ay binalik ang pagkakakandado nito. Pero isang gabi habang sila ay natutulog, nakarinig sila ng malakas na kaluskos sa bahay. Nang tignan nila kung saan nanggagaling ang tunog na iyon, ay nakakita sila ng isang hindi kilalang lalaki na sinusubukang buksan ang bintana kung nasaan naroroon ang mga mamahaling koleksyon ng matanda. Agad itong hinabol ni David pero nakatakas din naman ito.
David, kaya siguro binibenta ng matanda tong bahay. Kasi maraming mga nagtatangkang pumasok dito para nakawin yung koleksyon ng dati niyang asawa.
Wika ni Kara kay David. Siguro nga mahal, baka dahil nga doon kaya binibenta niya itong bahay. Kailangan natin gumawa ng paraan kung ano yung gagawin natin sa mga koleksyon na ito. Kung hindi ay tayo rin ang kawawa. Kaya naman muling tinawagan ni David ang matanda at nagpaalam ito kung pwede ba nilang ibenta ang mga koleksyon. At ang mapagbebentahan nila ay ibibigay nila ng buo sa matanda. Ngunit tinanggihan na naman sila ng matanda.
David anak, hanggang kailan ko ba sasabihin sa'yo na wala na akong pakialam sa mga material na bagay sa mundong ito? Kung gusto niyo, sa inyo na lang yung mga koleksyon na yan at kayo nang bahala kung ano ang gagawin niyo dyan. Di ba binenta ko na nga sa inyo yung bahay? Kaya wala na akong responsibilidad sa mga bagay na nandyan. Lahat ng nakikita niyo sa bahay ay sa inyo na.
Wika ng matanda bago nito ibaba ang tawag. Kaya naman ilang araw pagkatapos ng kanilang pag-uusap ay nakabuo ng konklusyon ang mag-asawa. Hindi nila ibebenta ang pinakamamahal na mga koleksyon ng mga antik sa bahay. Sa halip ay ibebenta lamang nila yung mga mumurahin at hindi naman ganoon ka-rare. Pagkatapos nilang mabenta ang mga ito, ay nagbukas ng antique shop si David, kung saan nila dinisplay ang mga pinaka-rare at mamahaling koleksyon ng mga antik na gamit. Alam ng mag-asawa na mahal ang halaga nito, pero hindi nila lubusang maisip kung gaano ito sisikat sa publiko. Lumabas sa napakaraming pahayagan ang antik na koleksyon ng matanda, kung saan ay nalaman nila na ilang dekada na pala itong hinahanap ng mga antique collector. Kaya naman dumagsa ang mga tao na gustong bilhin ito sa napakalaking halaga. Pero hindi pumayag ang mag-asawa at nanatili ang kanilang paninindigan tungkol sa bagay na ito. Hindi nila ito ibebenta bilang alaala na rin kay Aling Mirna na pinagkalooban sila ng pangalawang pagkakataon sa buhay. At ngayon nga ay nalaman na ni David ang gusto niyang gawin sa buhay. Gusto niyang maging antique collector at makatuklas ng mga lumang bagay na pwede niyang ibenta at pagkakitaan. Sa ganitong negosyo niya ay hindi na siya mahihirapan pang maghanap ng ibang trabaho at magtrabaho sa ibang mga tao. At dahil sa pangyayaring ito ay mas lalong tumatag ang buhay at pagmamahalan ng mag-asawang si David at Kara.
Lahat ng material na bagay sa mundong ito ay walang kabuluhan. Dahil lagi nating tandaan na ang pinakaimportanteng bagay ay ang pagmamahal at ang ating buhay sa mundong ibabaw. Kaya naman, huwag sana nating ipagpalit ang mga mahal natin sa buhay para sa mga material na bagay na kukupas at iiwan din naman natin. Kaya naman hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.